Okay, kinsa man tong mga pares-pares diya, mga kauban. Kamong tulo dre ka Maria team ug dre ka team Milosyo. Kinsa may una ani, kabalo naman mo aning mechanics na sa tundula, no?
Yes, kabalo na.
O sige. Ang pinaka gamay og time limit ani mo daog ha. Ug ma dili ma-short ang cup sa kuan, Ah, ang bola sa cup, ayan na punita.
Ina po nito.
Ug pila to masulod ato, mo to gyud mo daog.
Ay, kung pilay pinakagamay og buo oras og pinakadaghan nga bula.
Oh.
Okay.
Kung malabas mo tayo sa time, disqualified mo.
Wala. Pila di time limit ani?
3 minutes.
Okay.
Kung pareha mo og kuan, lapas mo, overtime mo ah.
Hindi mi. Hello.
Okay, kasi may muna.
Kami.
O sige.
Kami. Asa mi?
Ang mudaog ani ha na sa kalibo.
Okay. Dali lang kudaan.
Dito.
Ay, dito din. Mga ko.
Okay. Okay, ah, the time out, time out. Now.
Pili na sila ron. Okay, si Maria Kalihok.
Yes!
Dito.
Kani, pili na para mo. Ari kabalo.
Ala. Bye. Go! Okay, dali, dali, dali.
La.
Okay.
Ala,
Na, kayo ka na. Go. Go.
Balik lang.
Yes. Go. Okay.
2 minutes and 34 seconds.
Qualify.
Na. Go, go, go.
Ala, atak doon na po. Qualify na rin ron.
Ala, pagani mo kabula. Okay, pula clear. Ipaplastar sa.
Balik na salo. Ah,
Kamay nagimon. Go.
Go, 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 go. Isa.
Wala, wala ni, balik Balik.
Go! Go! Shoot! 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 Yes!
Wala, wala.
Last, dali, dali, dali.
Lapas na.
Go, go, go! Wala pa na, wala pa! Go, shoot, shoot, shoot! Yes!
Okay, ang time nila 4 minutes and 3 seconds. Ang ilang bola na sulod akong tanawon ha. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo. Walo ang inyong kuha na, walo. Okay.
4 minutes and 3 seconds.
Ready na ang team ni Lucio? Okay. Kailangan ma-break ninyo ang 4 minutes and 3 seconds. Nga, 8 ka ping pong ball ang nasyot. Time start now. Ala, naratol-ratol na si Lucio. Ala. Ah, boy, wag kang maratol, Lucio.
Okay. Awa na. Di pa lang dahan. Ay. Awa na tayo. Ay, dugay kay liyo pa yun. Go, guys, kamu niyo. Kamu tani. Ay, ay, dugay kayo. Pati sa pagwala, ani. Oh, wala. Okay. Dugay kayo.
Bala, basta bala. Gini ron, basta dagan dagan.
Tama. Ay, ay, wala. Klaro ka sa CCTV.
Kahitay mo dagan.
Ay, wala.
Ah.
Ay,
Ala. Kung saan ay maplastar ha, di na isibog ha.
Dili na sibog.
Ayun, sibog.
Dapat na parang dati basta ka.
Ay, nadaog na tayo.
Awas, awas. Kaniro sila ko kay dala ron. Okay na na mo na. Ay, di na na maisbog. Mao na niyo. Ay, dugay makabubo, wala na bubo kuan. Ay, kaniro.
Ala. Ala, tama na na. Ala. Ala, tama na na. Ala. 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 Ala, kani si ma'am. Ala, kani si ma'am. Ala. Ala. Okay. Ala, kurog-kurog ang kamot. Kurog-kurog. Kurog-kurog ang kamot. Ala.
Para masulod. Ala, bilahin.
Tama na. Ala, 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 ala. Ah! Ala. Ay.
Wala na kay oras ko. Ay, Wala, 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 wala.
Lagpat na lagpat.
Klaro kayo, okay.
Ala, ala, ala. Okay, napay isa, napay isa.
Last 2 minutes. Last 2 minutes. Ano, ano? Ano? Last 2 minutes. Last 2 minutes. Ay, wala na, ay, wala, wala. Wala!
Okay. Daog sila kwan. 3 minutes and 49 seconds. Ang ilang bola na sulod kay 9 kabuok. 9. Okay, ang daog. Walang iba kundi si Lucio. So, sayang nga ay. Hinay mo kay 49 seconds.
3 minutes oh.
Para lang daog.
Ay, malakas dito sa mga game.
Sa sunod na pod.
Thank you.